Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Bago sa saksi, mahigit 50 sachet ng hinihinalang marijuana ang tinangka ipasok sa isang paaralan sa Pasay City.
Ang droga dala umano ng isang estudyante. Saksi, si Raffy Tima.
Hindi nakalusot sa security guard ng isang eskwelahan sa Pasay ang tangkang pagpupuslit papasok sa campus ng iligal na droga ng isa nilang estudyante kaninang umaga. 56 na sachet at 4 na mas malalaking plastic ng hinihinalang marijuana ang tumambad sa mga security officer nang inspeksyonin nila ang bag ng isa nilang first-year college student.
Pagka inspect ko po ng bag niya, nakita ko po yung pouch. May laman pero hindi ako sure naman doon. Kaya tumawag po ako ng backup sa Sierra Base. Kasi kinuha niya yung bag eh.
Agad daw silang humingi ng tulong sa NBI Task Force Against Illegal Drugs. Bukod sa mga nakaplastic na hinihinalang marijuana, may nakita rin mga rolling paper at mga nakasilid sa maliit na bote, indikasyon ng hinihinalang illegal na droga pwede nang gamitin. Tumanggi magbigay ng pahayag ang first-year college student, nakaka-18 anyos pa lang. Hindi na rin nagbigay ng pahayag ang eskwelahan at humiling na huwag na silang pangalanan. Ipauubaya na lang daw nila sa NBI ang kaso.
Right now, we're planning, no, to look into this, to go deeper. No, kung kanino yung nanggagaling, kung sino yung source niya. So, to determine if it's possible for further operation.
Dahil tangka itong ipuslit sa campus, hindi raw malayong mga estudyante ang parokyano ng suspect, bagay na nakababahala ayon sa NBI. Mabuti na lang daw at naging maaga pa mga security personnel ng eskwelahan.
Credit talaga sa kanila, no? Sa school, na itong mga school officials natin, saka yung mga security officers are doing their job to protect yung kids natin. No?
Isa sa ilalim sa masusing pagsusuri ang hinihinalang marijuana para matukoy kung saan ito galing, ano ang kalidad nito at kung magkano ang halaga nito. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Kabilang ang nasa 40,000 manok at isang aso sa mga nasawi sa magkakahiwalay na sunog ngayong araw. Saksi, si Maris Umali.
Naabutan naming iyak ng iyak ang babaeng ito sa gitna ng pinsalang iniwan ng sunog kaninang umaga sa Tandang Sora Extension sa Quezon City. Hindi lang kasi siya nasunugan. Ang alaga niyang aso na nawawala noong una kasama pala sa mga natupok. Nahirapan ang mga bombero na pasukin ang lugar dahil sa kipot ng kalsada. Kaya nauna munang nagbuhat ng balde-baldeng tubig ang mga residente sa pag-apula ng sunog.
Halos kasunod niyan ang nirespondehang sunog ng BFP sa Macopa, Banawe sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Inaalam pa ang sanhi ng dalawang sunog. Natupok din ang nasa 40,000 manok sa isang poultry farm pasado alas 12 ng tanghali kanina sa Iloilo. Posibleng aabot sa 5 milyong pisong halaga ng pinsala. Patuloy pa ang investigasyon ng BFP. Pero hinala ng ilang empleyado, palyadong linya ng kuryente ang mitsa ng sunog. Sa bayan naman ng Pamplona, Camarines Sur, natupok ang bahagi ng motor pool ng isang bus company kahapon. Pagsisiga ang posibleng sanhi ng apoy ayon sa BFP Pamplona. Ayon sa BFP, marami ang posibleng dahilan ng pagtaas ng mga insidente ng sunog, kabilang ang nararanasan ngayong El Nino.
Factor din po yung sobrang init po ng panahon. Hindi dinidibdib ng mga tao talaga yung ano, ma'am, yung pag-iingat sa sunog talaga, ma'am. Ugali po talaga, ma'am. Hindi ganun ka safety conscious.
Kanina nag-ensayo ang mga bombero sa buong bansa para sa gaganaping kick-off ceremony ng Fire Prevention Month 2024 sa 1 ng Marso.
Yung ginagawa ng mga bombero sa aking likuran ay yung tinatawag na fire hydrant testing na bahagi rin ng kanilang paghahanda sa mga posibleng mangyaring sunog. Gusto kasi nilang matiyak na sapat yung pressure o buga ng hydrant na ito para makaakyat ang tubig sa fire truck.
Prior po sa magkaroon po ng El Nino, ma'am, no, may pre-pressure po ang aming BFP-NCR, water concessionaires po. In case na mawalan po ng tubig po kanilang mga hydrants, pwede po kami kumuha sa kanilang po mga water depot po.
Nagkabit din sila ng mga fire hose cabinet sa mga barangay at tinrain na rin sila kung paano gamitin ang mga ito. Mas pinaigting din daw nila ang mga fire truck at ambulance visibility para mapadali ang pagresponde. Para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Humarap sa Senado at Kamara, yan po ang payo ni Pangulong Bongbong Marcos kay Pastor Apollo Quiboloy sa gitna ng mga inisyong subpoena. Saksi si Ivan Mayrina.
My advice for him is to just face the questioning in the House and in the Senate. Marinig natin ang kanyang side para malaman natin kung ano ba talagang nangyayari dito.
Sa unang pagkakataon, sinagot ni Pangulong Bongbong Marcos ang alegasyon ni Pastor Apollo Quiboloy na nakikipagsabwatan umano ang Pangulo sa Amerika para ipapatay siya. Sa gitna yan ng patong-patong na kaso ng pastor sa Amerika at investigasyon ng Senado sa umano'y pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Payo ng Pangulo kay Quiboloy, harapin ang Senado at Kamara na parehong nag-issue ng subpoena para sa kanya.
Walang may gusto mag-assassinate sa kanya. <laughs> Bakit siya i-assassinate? Wala namang ano yun. Ha? What, I mean, why will anyone want to do that?
Maybe he's just very, very <laughs> wala na. I just, hindi ko naintindihan yung sinasabi niya. Bakit siya <laughs> i-assassinate?
Sa nakaraang pagdinig sa Senado, isa sa naungkat ang pagpunta umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte kay Quiboloy. Sabi noon ng testigong si alias Rene, pagpaalis na ang mag-ama, may bitbit silang bag na naglalaman umano ng iba't ibang uri ng baril. Ang alegasyong ito, sinagot ng dating Pangulo kagabi.
Kami magtanggap ng baril kay Pastor Quiboloy. Ako pa ba ang mag-deliver sa kanya ng kanyon bukas o machine gun? It's a very stupid proposition. <laughs> It's silly. Bakit man si Pastor mambigay ng baril sa akin? Saan man siya magkuha? Kung magsabi siya wala siyang baril, bigyan ko siya.
Hindi raw alam ni Duterte kung nasan si Quiboloy na nauna nagsabing nagtatago siya para sa kanyang kaligtasan. Kaugnay naman sa mga subpina laban kay Quiboloy, sabi ng dating Pangulo,
It's not an order. You cannot order an ordinary citizen like me to compel me to report to you. For what? If I don't want.
Pero ayon kay Senador Risa Hontiveros na chairperson ng Komite ng Senado na nag-issue ng subpina, nananatili ang kanyang babala na ipapakulong si Quiboloy sa Senado kung hindi haharap sa pagdinig sa March 5. Hindi rin daw pwede na abogado lang ang dumalo.
The committee assures Quiboloy, as it assures and has always assured any and all witnesses na humarap sa amin, na they will have the chance to answer the questions.
Wala pang kumpirmasyon kung dadalo o hindi si Quiboloy. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Aprobado sa grupo ng mga manggagawa ang sinusulong sa Kamara na aumento sa sahod ng mga minimum wage earner. Pero ang NEDA at grupo ng mga employer nagbabala sa posibleng epekto nito sa mga negosyo at ekonomiya. Saksi si JP Soriano.
Nagmartsa kanina sa IBP Road sa Quezon City ang ilang grupong nananawagan ng aumento sa sahod. Nagtangka silang lumapit sa Kamara para ihatid ang kanilang position paper, pero hinarang sila ng mga pulis matapos ang ilang minutong pag-uusap ng dalawang panig. Nagkatulakan nang subukang i-disperse ng PNP ang kilos protesta na wala umanong permit. Kalauna, nagkasundo rin ang mga pulis at mga rallyista. Natatabi na lamang ang mga dumalo para sa kanilang programa. Tulad nila, taas sahod din ang hiling ng minimum wage earner na si Julius. Pilit niya raw kasing pinagkakasya sa mga pangangailangan ang nasa 610 pesos na arawang sahod bilang barista sa isang coffee shop.
Kailangan na rin pong taasan para po Makahabol din po tayo sa taas ng bilihin sa mga gastusin.
Kanina tinalakay sa House Committee on Labor and Employment ang mga panukalang batas na nagbibigay ng taas sweldo sa mga minimum wage earner. Kabilang ang mungkahing 150 pesos na across-the-board increase. Suportado ito ng mga grupo ng manggagawa.
We will be able po to lift 4 million minimum wage earners out of poverty through this legislation po based on the poverty threshold.
Ang minimum wages sa Pilipinas ay nanatiling starvation wages. Ang ibig naming sabihin sa starvation wages ay sweldong hindi kayang itawid sa poverty line ang pamilyang manggagawa.
Pero sagot ng grupo ng mga employer.
Its implementation without careful consideration of the consequent economic impact would do more harm than good.
Hindi rin suportado ng National Economic and Development Authority o NEDA ang across-the-board wage increase dahil sa epekto nito sa ekonomiya.
The proposed bills could slow down GDP growth and could trigger job displacement and accelerate inflation. At the same time, it could increase job informality given the higher cost of hiring workers in the formal sector.
Kaya para sa ilang mambabatas,
I just take refuge doon sa sinabi ni Inday Badiday na careful, careful.
We always recognize the balancing of efforts, the needs of the workers, and also the capacity of our employers.
Para sa GMA Integrated News, ako po si JP Soriano, ang inyong saksi.
E-trike, E-bike, tricycle at kuliglig pagbabawalan ng dumaan sa 19 na national road sa Metro Manila simula Abril. Batayan sa ipinasang resolusyon ng Metro Manila Council. Kabilang dito ang mga dadaan sa Recto Avenue, Quirino Avenue, Roxas Boulevard at Taft Avenue sa Maynila. Gayon din sa EDSA, Commonwealth Avenue sa Quezon City at SLEX. Ang resolusyon iba pa sa DILG Memorandum Circular 2023-195 na nagbabawal na talaga sa mga tricycle, pedicab at motorized pedicab sa mga national roads sa buong bansa. 2,500 pesos ang multa sa mga lalabag. Kung walang lisensya ang nagmamaneho, mai-impound din ang sasakyan. Magpapasa rin ang mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila ng kanilang mga ordinansa para sabihin kung saan bawal at saan lamang pwede ang mga naturang sasakyan. Umano'y ilegal na pagbebenta ng NFA rice sa presyong dehado ang gobyerno, pinaiimbestigahan ng DA. Base sa inisyal na impormasyon, nabili umano ng NFA ang bigas bilang palay sa halagang 23 pesos at ibinenta bilang bigas sa mga traders sa halagang 25 pesos nang walang public bidding. Hindi na muna nagbigay ng ibang detalye ang kagawaran habang gumugulong ang investigasyon, pero malinaw daw ang mandato ng NFA. Sa pahayag naman ng NFA, ang mandato daw nila ay itabi at i-dispose ang 99.9% ng stocks nito na nasa maayos at nakakain na kondisyon. Kapag daw lumagpas ng 3 buwan ang hawak nilang bigas, kailangan daw itong gilingin muli kaya nagkakaroon ng dagdag gastos.
Para maiwasan ito, maaari daw ibenta ng NFA ang bigas sa pinakamataas na mandated price sa mga qualified commercial buyers sa first come first served basis. Ang bigas daw na hawak ng NFA ibinebenta sa itinakdang presyo ng 25 pesos per kilo. Nanindigan ng NFA na responsable daw na na-dispose ng kasalukuyang NFA management ang stock nitong bigas. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Bistado sa Bulacan ang illegal umanong pagre-refill ng mga tangke ng LPG. Apat ang arestado. Saksi, si John Consulta.
Nang makumpirmang tinanggap na ang mark money, pumasok na ang mga ahente ng NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division sa LPG refilling station na ito sa Bulacan, Bulacan.
NBI po, wala pong gagalaw.
Huli sa akto ang umano'y illegal na pag-refill ng establishmento sa mga tangkeng hindi naman sa kanila. Naikasa ang operasyon matapos magreklamo ang isang kumpanya sa illegal refilling ng kanilang mga tangke.
Nakita natin doon sa surveillance na talagang nagre-refill sila kahit hindi nila brand or kahit generic. Bawal kasi ang i-refill ang generic na tangke. Dapat talaga yung specific brand na yun ang pagmamayari nyo, yun ang pwede nyong i-refill.
Ayon sa NBI, lubhang delikado raw kasi ito at pwedeng pagmula ng sunog ang ganitong illegal refilling operations.
Protection to ng mga consumers. Dapat yung may-ari ng brand lang ang pwede mag-refill para tama yung pagka-refill ng tangke. Kasi pag ni-refill mo yan na hindi tama, magkukosto ng sunog, which is delikado. So, lalo na ngayon na papasok na yung Fire Prevention Month.
Nakaharap sa patong-patong na reklamo ang apat na arestado sa operasyon. Sinisikap pa namin silang makunan ng pahayag. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Ilang pananim na naman sa Atok Benguet ang nagyelo at namuti dahil sa andap o frost. Sabi ng PAGASA, posible magpatuloy ang epekto ng malamig na amihan sa Northern Luzon hanggang weekend. Posibleng sa unang kalahati ng buwan ng Marso naman magtapos ang amihan season, pero depende pa yan sa magiging pagbabago sa bugso nito. Bukod sa amihan, makakaapekto rin ng easterlies at trough ng low pressure area. Base sa datos ng Metro Weather, may tsansa ng ulan bukas sa Aurora, Quezon, Mindoro Provinces, Capiz at Negros Occidental. Magiging maulan din sa malaking bahagi ng Mindanao. Posible ang malalakas na ulan kaya maghanda sa banta ng baha o landslide. Nag-sorry ang Manila International Airport Authority kasunod ng reklamo ng ilang pasahero sa NAIA na nakaranas ng pangangati at pamamantal. At ang dahilan, mga surot sa upuan. Saksi si Chino Gaston.
Malalaking pantal sa hita ang natamo ng pasaherong si Chris, hindi niya tunay na pangalan, nang siya'y maupo sa mga rattan furniture sa arrival area ng NAIA Terminal 2 nitong Biyernes. Naipost niya ang mga litrato sa social media para magsilbing babala sa ibang mga pasahero. Ginamot naman daw siya sa clinic ng terminal. Kumbinsido si Chris na isang registered nurse na hindi allergic reaction kundi surot ang kumagat sa kanya.
May ano pa daw, investigation, ganyan, ganyan. But I know for sure surot.
Noong February 9 naman, habang sinusundo ang kanyang pinsan, napaupo sa mga metal bench ng NAIA Terminal 2 si Crisel. Dito niya na napansin na medyo nangati ang kanyang mga hita at pagdating sa bahay, malalaking pantal at maliliit na kagat ang kanyang napansin sa kanyang balat.
May something parang may naglalakad or makati. Tas ang inisip ko lang po, baka may buhok. Kinagabihan, pagdating namin sa province, parang sabi ko, parang may makati. Kinapa ko po, may malaking pantal. The next day, bilog-bilog na lang siya na maliliit, pero sobrang dami. Siguro hindi na po enough yung linis ngayon. Dapat talaga tanggalin na.
Ang surot o bedbugs ay mga parasitic insects na nabubuhay sa mga madidilim at masisikip na espasyo tulad ng sulok ng kama at sofa. Bagamat mas mabubuhay sila sa mga tela o kahoy na material, pwede rin daw silang mabuhay sa bakal. Sinisipsip nila ang dugo ng kanilang mga nakakagat. At bagamat hindi naman umano nagdudulot ng pagkalat ng sakit, nagdudulot ito ng matinding pangangati ng balat. Kamakailan lang ay nabalita ang pagkalat ng mga surot sa mga hotel sa Paris, France, ganun din sa Hong Kong at Korea. Ang Manila International Airport Authority o MIAA humingi na ng paumanhin sa dalawang nagreklamo. Pinull out na raw ang mga upuang tinukoy ng mga nagrereklamo. Inatasan na rin ng mga terminal managers na imbestigahan ang nangyari at magsagawa ng masusing inspeksyon at pinaigting na paglilinis ng mga pasilidad. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nasa Canberra, Australia na si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang pagharap sa Australian Parliament. Pasado alas 4 ng hapon oras sa Pilipinas, dumating si Pangulong Marcos kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Nakasalo nila sa hapunan si Australian Prime Minister Anthony Albanese. Ayon kay Pangulong Marcos, bukod sa kalakalan at pamumuhunan, binigyan din niya sa Australian Parliament ang lumalagong ugnayan ng dalawang bansa sa depensa at seguridad. Tatlong kasunduan ang nakatakdang pirmahan ng Pilipinas at Australia.
Nasusunog ang ilang bahagi ng Texas sa Amerika.
Pinalikas na ang maraming residente roon at isinara na rin ang mga apektadong daan.
Sa isang bahagi ng rehiyon, sinuong ng mga bumbero ang daan na halos lamunin na ng usok at apoy. Sa tala ng mga otoridad, umabot na sa mahigit 100,000 ektarya ang natupok ng wildfire na pinaniniwalaang sumiklab dahil sa mainit na panahon.
Sa kasagsagan ng wildfire, pansamantalang natigil ang operasyon ng isang US nuclear weapon plant na mahigit 30 kilometro lang ang layo mula sa sunog. Nagbalik operasyon din ito kalaunan at ayon sa mga otoridad, itinuturing na itong panglima sa pinakamalaking wildfire sa kasaysayan ng Texas. May fangirl moment si Heart Evangelista sa isang member ng K-pop group na Seventeen.
At isang Korean actor naman ang first time magsasagawa ng fan meet sa Pilipinas. Narito ang showbiz saksi ni Nelson Canlas.
9 years nang happily married ang Kapuso Primetime King and Queen na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera. December 2014 naganap ang pinag-usapan at inabangang wedding ng dalawa at ang feels ng kanilang palitan ng I Do. Tila nanumbalik daw dahil sa memorable anniversary present na natanggap nila. Portrait ng wedding day ng Dongyan ng isa sa best friends ni Dong na si Mark Paternal, isang visual artist. Ang timeless piece, diretso raw sa kwarto nila bilang constant reminder ng kanilang special day. Experience of a lifetime naman ang isinare ni Sparkle star Rain Matienzo. Napascream at the top of her lungs ang aktres habang nag-skydiving. Heart Eyes on Mingyu. Di napigilan ni Heart Evangelista na mapa-fangirl nang makita niya ang 17 members sa fashion event sa Paris. Sabi pa ni Heart sa kanyang IG story, "I'm not the type, but," with emoji na nag-aalab na puso. First time sa Paris Fashion Week ni Mingyu na nagpasalamat sa Carat. All eyes din kay Jisoo na global ambassador ng luxury brand. As always, looking gorgeous ang Blackpink member. Suot ang all-black outfit with matching necktie at pigtails. For the very first time naman, magkaka-fan meet sa Pilipinas ang Korean actor na si Ahn Bo-hyun. Nakatakda siyang maghatid ng K-League sa bansa sa Mayo. Para sa GMA Integrated News, ako si Nelson Canlas, ang inyong saksi.
K-pop domination sa global list ng top-selling albums ng taong 2023.
At ang nanguna, ang K-pop boy group na Seventeen.
Ang kanilang 10th mini-album na FML, ang biggest selling album of 2023 sa Global Album Chart ng International Federation of the Phonographic Industry o IFPI. Number 8 naman, ang isa pang album ng grupo na 17th Heaven.
Naging basehan sa listahan ng streams, downloads at physical album sales.
Nasa top 10 albums din ng 5 Star at Rockstar ng Stray Kids, pati ISTJ ng NCT Dream. At ang isang Korean artist naman si Jungkook ng BTS sa IFPI Top 10 Bestselling Singles of 2023 para sa kanta niyang 7. Salamat din sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.